Di ko na nga pala hinigpitan to seat post ko mga paps, mahirap na, lost thread na din kasi yung tornilyo ng seat clamp at baka hindi ko pa matanggal. Bali papalitan ko na lang ng bagong seat clamp na nabili ko nang wala pang one hundred pesos. Ang ganda ng kulay nito mga paps, bagay sa kulay ng bike natin. X-Canson nga pala ang nakalagay na brand sa kanya. Ako nga pala thirty-one point six ang size ng seat post ko, kaya thirty-four point nine naman yung size ng seat clamp na kinuha ko. Tara tanggalin muna natin tong seat post para matanggal natin yung seat clamp. Yun lang, ayaw mahila mga paps. Kaya kumuha muna ako ng tools para maluwagan pa yung seat clamp. Kaso lost thread talaga, ayaw na kumapit. Sinubukan kong pukpukin yung seat post, buti na lang natanggal. Pupukpukin ko na lang to pataas para umangat yung seat clamp. Tamang ingat lang tayo, baka matamaan kasi natin yung frame. At you know, natanggal din sa wakas. Pwede na natin ikabit ng bagong seat clamp. You know, suabe, swak na swak. Ipapantay na lang natin ng maayos para malagay na natin yung seat post. Maganda yung gantong seat clamp mga paps para maiwasan na madaling manakaw yung seat post mo. Hindi katulad kapag naka-quick release ka, isang hila lang ay makukuha na agad yung seat post mo. At ang maganda pa, mas malakas yung kapit nito. Di na bigla-biglang bababa yung seat post mo kapag ganito yung gamit mo. Basta higpitan mo lang ng tama mga paps. Kung twenty-seven point two yung gamit mo seat post, thirty-one point eight yung swak na size para sa'yo. So kung gusto mo rin ng ganitong seat clamp, ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket yung shop kung saan ko to nabili. Yun lang mga paps, ride safe palagi.